Abe ko, eto na naman si abenyo, abe ko.
Habang natutulog kami kanina, abe ko, paggising ko, nahawakan ko si abenyo, abe ko, sa sobrang init ng katawan niya, abe ko, kaya linagay ko kaagad yung temperature sa kilikili niya, abe ko. At nung paglagay ng temperature, abe ko, 40 kaagad yung lagnat niya, abe ko. Kaya nagpasya agad akong dalhin sa hospital para ipa-check up, abe ko. Kaso yan, gusto niya muna daw mag-take out ng manok at saka rice, abe ko. Sakto-sakto naman, hindi pa kami nagla-lunch niyan, abe ko, dahil natulog kami, abe ko. Kaya nung pag-order ko, abe ko, dinala namin dito sa may Saint Rap, abe ko. Dahil nga bawal mag-video dito sa Saint Rap, abe ko, yan na nga, abe ko, fast forward tayo, abe ko, nakauwi na nga po pala kami, abe ko. Kaya binigyan agad ng gamot ng doktor, abe ko, kaso, abe ko, ayaw niya iniinom yon, abe ko, yung antibiotic, abe ko. Kaya ang ginawa ko, abe ko, pinatulog ko muna siya, abe ko, kaso una pa siya nagising sa akin, abe ko, at pagkagising niya, abe ko, ginising niya ako, abe ko. At nung paggising ko nga, abe ko, ang sabi niya sa akin, "Daddy, pag-pray mo ako para mawala na yung lagnat ko," abe ko. Siyempre, yan naman ang ginagawa ko lagi, abe ko, yung patnubayan ng Panginoon ng aking anak, abe ko. At siyempre sa aking mga pamilya, abe ko. Kaya habang bata pa siya, abe ko, lagi ko sinasabi sa kanya na mag-pray siya kahit anong gawin niya o kahit saan siya pumunta, abe ko, para at least pagtanda niya, hindi niya makakalimutan yung pagdarasal, abe ko. At nung kinabukasan naman, abe ko, yan na nga, nag-request na naman si abenyo dahil mahina daw yung aircon namin, kailangan na daw palinis, abe ko. Kaya ang ginawa ko, yan, tinanggal ko na, tsaka ko na tinawagan yung mga naglilinis ng aircon natin, abe ko. Dahil sa sobrang init ng panahon ngayon, abe ko, ang tagal niya lumamig, abe ko, dahil siguro marumi na siya, abe ko. Ito pa mo yung pinakakasama ko, abe ko, yung pagkakalag, abe ko, kapag hindi ko nakalag to, abe ko, talagang masisira, abe ko, talagang mengapakli la rin lock na ning kanakung aircon na naman, abe ko. Kaya kailangan na natin mag-ipon para makapag-upgrade tayo ng aircon, abe ko, dahil may nagsabi sa akin, sponsoran daw ako ng aircon na split type, abe ko, kaso drawing lang pala siya, abe ko. Kaya kapag may nagsasabi sa inyo na bibigyan kayo, abe ko, huwag kayong umasa para hindi kayo masaktan, abe ko, dahil yung minsan nagmamais lang, abe ko. Pero alam ko naman, abe ko, kayang-kaya kong makabili ng split type, abe ko. Bigyan nyo lang ako ng 3 months, abe ko, makakabili na tayo ng split type, abe ko. Kaso baldugan lang, abe ko, hindi natin kayang i-cash, abe ko, dahil hindi naman po tayo mayaman, abe ko. Kaya nung natanggal ko na nga yung aircon, abe ko, yan na nga ba nung binaba ko, abe ko, tignan nyo naman, napakarumi na niya, abe ko, talaga kaya pala hindi na siya lumalamig, abe ko. Saktong-sakto naman, abe ko, pagbaba ng aircon, abe ko, nung nasa labas na, abe ko, dumating na kaagad yung mga naglilinis ng aircon, abe ko. Kaya napakaswerte ko rin sa mga naglilinis ng aircon na to, abe ko. Isang tawag ko lang, abe ko, kaso bukas pa lang darating, abe ko. At habang nililinis nga pala yung aircon natin, abe ko, ako naman naglilinis ako sa loob ng bahay, abe ko, at hindi pa man ako natapos naglinis sa loob ng bahay, abe ko, yan na nga, napakabilis nilang magtrabaho, abe ko, nalinis na yung aircon natin, abe ko, malamig na rin yung simoy ng hangin niya, abe ko. Tapos tinanong ko na nga rin, abe ko, kung paano gawin yung hindi automatic, abe ko, kaso talagang automatic daw yung aircon natin, abe ko.
Pero kailangan na talaga natin bumili ng split type, abe ko. Pero soon alam ko mabibili natin yan, abe ko. Yan nga pala yung naglinis natin aircon, abe ko. Bragelis din pala siya, <laughs> abe ko. Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa, abe ko, dahil naiinitan na si abenyo. Kaya ang ginawa ko, binalik ko na nga yung aircon, abe ko. Tignan nyo naman, si abenyo pa yung nagpaikot dito sa camera natin, abe ko, dahil hindi ko naman magagawa yun, abe ko. Ako lang mag-isa, abe ko. At nung naibalik na nga yung aircon natin, abe ko, yan na nga, dahan-dahan natin ibalik dahil siyempre baka masira na naman, abe ko. Nung pagkasaksak ko nga pala dun sa wire niya, abe ko, siyempre susubukan natin, abe ko, kung malamig na nga yung nilalabas niya, abe ko. Nung pagbukas ko nga pala sa aircon, abe ko, yan na nga, narinig kagad ni abenyo, napakaingay naman, daddy, abe ko. Naka na ako, abe ko, kaso siyempre yung mga lock niya nasira, abe ko, kaya maingay siya, abe ko. Kaya sa mga nagpapautang ng mga aircon dyan, abe ko, pautangan nyo muna ako, tapos baldugan ko na lang sa inyo, abe ko. Pero at least mabilis na lumamig ngayon yung aircon natin, abe ko. Kaya maraming salamat sa naglinis ng aircon natin, lalong-lalo na sa mga sumusuporta kay BAP SOY at saka sa Abe Ko Motovlog. Ingat po kayo palagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye.